Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Sian Pakulanang. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang inahing baboy daw ay buntis po ng tatlong buwan, pero mayroon daw pong galis. Ano bang pwedeng igamot nito? So kung kayo po'y mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pagkabuhayang pagigkultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga galis o mga any kind of skin diseases sa ating mga alagang inahing baboy. Kapag buntis po ating mga inahing baboy po mga kaibigan, bawal po talaga sa ating bigyan po ng antibiotic. Lalong lalo na kapag nasa first one month and a half po ng kanilang pong pagbubuntis, kung saan yan po yung panahon na namumuo po yung mga vital organs ng mga biik doon po sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy, tulad ng puso, uh, utak, mga buto, at iba pa po mga kaibigan. Kaya bawal talaga silang bigyan ng antibiotic sa mga panahon na yan. Kasi po, yung antibiotic kasi mayroon po siyang epekto doon po sa fetus o mga namumuong biik doon po sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy. Kaya po kapag tayo pinagbigay sila ng antibiotic ng nasa one month and a half, talaga pong mayroon pong chance na maapektuhan po yung mga biik po mga kaibigan. Sa ating pong subscriber, mayroon na pong galis yung kanyang inahing baboy, nasa three months na po daw. Ano bang pwedeng igamot nito? Kapag nasa three months na po yung ating mga biik na binubuntis sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan, lahat po ng mga vital organs niya ay kumpleto na po yan. Sa mga panahon na iyan, siguro, pwede po tayong magbigay ng antibiotic na tinuturok natin. Pero para sa akin po mga kaibigan, para makaiwas pa ko sa mga uh, epekto nito sa mga alagang biik, kapag mayroon pong galis sa aking mga inahing baboy, ang akin lang pong ginagawa ay akin po silang pinapaliguan araw-araw. Yung part po ng kanilang balat kung saan po mayroong galis, yan po yung aking nililinisan. At saka lalagay po ako ng shampoo. Ang shampoo po natin pwedeng gamitin ay wash out or zero mite o kahit anong mga uh, shampoo na para po sa mga ating pong ginagamit sa mga manok panabong po mga kaibigan. Kasi po yung shampoo na iyan, yan po ay nagko-contain ng antimicrobial agent na pang external use only lang po o kaya panlabas lang po. So pag nasa balat yung mga galis-galis niya, so pwede po natin gamitin yung mga shampoo na yan. Malilinis po ng shampoo yung mga galis sa ating mga alagang baboy po mga kaibigan. Pagkatapos mo natin silang paliguan ng shampoo, pwede po tayong mag-spray ng Combinex Wound Spray doon po sa kanyang mga galis. Nang sa ganon, yung mga langaw po ay hindi po dumadapo doon po sa mga galis para makaiwas po sa infection po mga kaibigan. So yan lang po yung ating mga basic na mga ginagamit kapag mayroon pong galis ng ating mga inahing baboy na nagbubuntis po sila. Tayo po hindi po nagtuturok ng antibiotic, kundi tayo po gumagamit lang po ng uh, shampoo habang pinapaliguan po ating mga inahing baboy na yung shampoo po nagkukontain ng antimicrobial agent. So ulitin ko po, pwede po kayong gumamit ng uh, Zero Mite o kaya wash out po mga kaibigan.
Yan po ating pong mabibili po sa ating mga suking agrivet supplies. So ating pong tandaan, kapag buntis po ating inahing baboy, bawal po ating turukan ng antibiotic para po makaiwas po sa masamang epekto doon po sa kanyang mga binubuntis ng mga biik po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.